Ang inakala nila Ramon at Julio na kakampi nila si Tanggol, hindi nila sukat akalain na ito pala ang totoo nilang kalaban. At samantala, mariing na ibinalita ni Tanggol sa kanyang ama at lolo at hindi kuno siya nagtagumpay na mabawi ang kargamento at ang pera. Naniwala naman ang mag-ama. Sa kabilang banda, sinunggaban din ang pagkakataon ni Olivia na nasira ang pangalan ni Roberto. Siya'y nagtagumpay at kinumbinsi muli niya ang kanyang ama na siya na ang papalit umano sa pagtakbo bilang mayor. Hindi pa rin nagbago ang isip ni Gustavo. Sumuko na si Olivia at sobra-sobra na ang galit nararamdaman niya para sa kanyang pamilya. Samantala, wala nang kawala itong si Rigor at David. Ngayong si Tanggol ay papasok na sa politika. Mag-uumapaw ang kanilang puot at galit dito kay Tanggol. Napasugod bigla itong si Olivia sa mansyon ng mga Montenegro at ang akala naman ng mga Montenegro ay masama ang binabalak ni Olivia. Laking gulat na lang nila Ramon at Julio nang sinabi ni Olivia na makipagtulungan umano siya sa mga Montenegro para pabagsakin umano ang sarili niyang pamilya at dagdag pa niyang kinumbinsi itong si Ramon at Julio na si Tanggol ay papatakbuhin umano.
Lalawak ang kapangyarihang meron itong si Tanggol. Siguradong maiinggit naman itong si Miguelito.